Kabibili mo lang ba ng cellphone or meron ka ng cellphone na Android phone at nag-aalala ka na baka madaling masira yung battery ng cellphone mo? Hey guys, what's up? Welcome back ulit sa ating channel, and for today's video ay tuturuan ko kayo kung papaano nga ba natin mapapangalagaan yung battery ng cellphone natin. Okay, para hindi ito madalas or hindi ito madaling masira. So ayun na nga guys, meron akong isang application, mobile application na ituturo sa inyo. So first natin gagawin is pumunta lang tayo dito sa Play Store. Ayan, at i-download natin yung Super Battery and Charge Monitor. So makikita nga natin dito guys na meron na siyang 1 million downloads. Okay? So meron din siyang 11,000 reviews at yung ratings niya guys ay nasa 4.5%. So sobrang taas ng ratings na yun, di ba? At makikita nga natin dito na 5 ratings po yung pinakamataas. Okay? So 4.5%. So ngayon guys, i-open na natin yung mobile application, pero kung kaka-download mo lang, ganito yung makikita mo. So ganito yung makikita mo kapag first download mo lang. Battery charging monitor. So pindutin mo lang yung next, tapos mapupunta ka dito sa battery usage tracking, full battery alarm. So yun po yung mga feature na meron tong application na to. Ayan, charging monitor, usage tracking, tsaka full battery alarm. So dito guys, merong permission na kailangan natin i-grant ng access. Okay. So ang gagawin mo lang, oops, ang gagawin mo lang is pindutin mo lang yung allow usage data access yung una. Pag pinindot mo yan, makikita mo yung super battery dito guys. Ayan, naka not allowed. So ayan, i-set lang natin to allow. So dito sa pangalawa, pindutin mo rin yan. Okay. So i-allow mo rin, ayan. Tapos pag na-allow na, yung pangatlo naman. Okay, ito namang allow notification. So click mo lang tong allow. Tapos pindutin mo yung finish. Okay, so pagkatapos nun, mapupunta ka dito, which is yun din yung nakikita natin sa ngayon. Balik tayo dito. So dito guys, makikita natin yung battery information. Pag pinindot natin to, ayan, makikita natin yung temperature na meron yung battery natin. Yung voltage, yung capacity, ayan, 4,000 milliampere. Current capacity, makikita natin yung takbo doon. At yung health, good condition yung battery natin. So, dito guys, hindi makikita kung magkano or ilan na lang percent yung battery natin. Okay, dahil sobrang importante nun, di ba? Kahit sa mga iPhone, pag bumibili ka ng mga second hand ng mga cellphone or mga iPhone, ang tinatanong nila is kung ilan na yung percentage ng battery. So dito sa application na to ay hindi to makikita, pero gagawa ulit tayo ng video na magtuturo kung paano nga ba natin makikita yung battery percentage sa mga Android phone.
So dito yung status guys ay unplugged, not charging. Ang kagandahan din sa mobile application na to guys ay meron tong alarm. So mamaya ituturo natin alarm na kung saan kapag fully charged na yung cellphone mo, kailangan mo nang bunutin para hindi siya mag-overcharge at hindi masira yung battery ng cellphone mo. So dito merong quick access kagaya ng Bluetooth. So pag pinindot natin yung Bluetooth, ayan, automatic mag-turn on. Pero pwede naman din natin dito. Okay? Para quick access, di ba? So pwede din natin yung gamitin. So dito guys, paano nga ba mag-alarm? So ang pipindutin lang natin is dito, yung tatlong dot sa taas. Pindutin lang natin yung settings at dito naka-check yung battery alarm. So pag pinindot natin to, naka-turn on. So halimbawa ito, 46%. So pag nag-charge ka at nag 46% yung battery mo, automatic mag-a-alarm siya. Pero dapat iset mo into 100% para hindi nga masira yung battery mo. Dahil kumbaga, pag sinet mo siya dito sa 59 tapos kinancel mo yung alarm tapos wala kang alarm dito sa 100%, ayun, nag-overcharge. So masisira yung battery ng cellphone mo. So dito, mamomonitor mo kung yung temperature tumataas to pag nagcha-charge kayo. Tsaka yung battery health, no? Sobrang importante to para hindi nga masira yung cellphone natin. So ayun guys, maraming salamat at naway nakatulong tong video na to at please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.